Hello mga kapigi! Kumusta kayo? For today's video ay meron na naman akong isi-share sa inyo na nasubukan ko at ginawa ko na rin ito sa Facebook Reels ko. Pero bago pa natin umpisahan yan, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga ia-upload ko pang mga video. So mga kapigi, dati napag-usapan natin na yung mga ginagawa natin na long video ay pwede tayong kumuha doon na i-reels natin sa Facebook. Pero meron at meron pa akong nadiskubre na i-share din sa inyo na yung pagla-live natin sa Facebook natin ay pwede rin tayong gumawa doon or kumuha doon ng mga ilang part sa live video natin para magawa nating maging reels natin. So, nagawa ko na yan. Ayan. Diba? Nagawa ko na yan. Nag-live ako and nag-notify sa akin or i-share sa akin ni Lola Meta na pwede akong kumuha ng ilang parts dun sa live video ko para gawin kong reels. So, pag nagla-live ba kayo, meron din ba kayong natatanggap na notif para kay Lola Meta ng ganyan? So, kung meron kayong natatanggap na ganyan, itry nyo na, gawin nyo ng reels. Baka hindi nyo alam, yun pala sa part na makukuha nyo sa live video nyo, hindi nyo alam na baka doon magti-trending yung makukuha nating part ng sa live video natin na gawin nating reels. So, paano ko ba ito ginawa? So, ipapakita ko sa inyo.
So, ayan mga kapigi, i-click lang natin yung create reel. Ayan. So, pwede pala tayong gumawa or kumuha ng reels natin dito sa live video natin. So, click natin yung create reel. And then, dyan, mamimili kayo kung anong part ng live ninyo yung gusto nyong i-reels. And then, same lang din, gagawa kayo ng title and hashtag. So, yung mga naghahanap ng mga ere-remix na video, naka-on po lagi yung reels video ko. Baka gusto nyo lang pong gamitin. So, ayan, nakagawa na nga tayo ng reels natin na kinuha natin dun sa live video natin. Ganun lang.
So ayan mga kapigi, ganun lang kadali kung paano gawing reels yung ibang part sa live video natin. So kung gusto nyong subukan, subukan nyo na para makagawa tayo or makagawa kayo ng reels. Maraming salamat!